Watch this.
Mga maso, ah, magandang umaga po. Ngayon araw po ng ah, Miyerkules. Proceed na tayo dun sa area ng clearing operation, Quiapo area, lahat ng street sa Quiapo area. Doon tayo. Ha? Standby lang muna tayo, paalis na. Ayan, uh, proceed na tayo dun sa clearing operation natin. Ayala Beach, Quiapo, kasi uh, area po ng Quiapo tayo dahil sa preparation ng uh, mahal pong Nazareno na darating na piyesta. So, proceed na tayo sa Ayala. Punta tayo, Ayala Beach. Ayun, lumiko muna tayo ng ano, Palangka. Palangka area. Kasi ngayon na uh, lumabas na yung at dumating na yung mga replika ng uh, Nazareno. Kaya magkakaroon tayo ng clearing operation. Darating po kasi lahat ng replika sa buong uh, Pilipinas at pupunta rito sa Quiapo para sumama sa parada ng mga replika ng Nazareno. Yan o, mga replika o, ayan o, nakapila na. So yan yung mga replika na sinasabi ko kanina. Dumating na sila rito sa area ng Quiapo para sumama sa procession mamaya. Kasi mamaya yung mga bibendisyonan yan lahat. Isa-isa sa harapan ng uh, Quiapo. Iba't ibang galing pa yan, saan-saan galing pa yung mga replika na yan. Para sa sakyan siya, no? Ne? Replika, oh. Mga replika ng uh, Nazareno.
Yan yung mamaya, mga one thirty magsisimula yung posisyon nila. Kaya i-clear natin yung mga dadaanan nila. Yan, kaya nandito tayo sa Quiapo para i-clear yung mga dadaanan ng prosesyon ng Nazareno. Mamaya update ko pa rin kayo sa kaganapan dito sa clearing operation natin dito sa area ng Quiapo. December, ah, January three. Ikatlong araw ng unang buwan ng January. Haba, no? Haba yan. Ano yan? Paikot ng simbahan. Pinaka mga replika. So ngayon, uh, nandito na tayo sa pinakatulay ng uh, Quiapo. Dito sa malapit sa Muslim area. Medyo traffic lang talaga. Yung iba kasi ginagawa pa yung kalsada tsaka hinaharangan. Wini-weldingan. Ayun, no? Wini-weldingan nila para mag maging safe yung uh, parada. Isa rin kasi ito sa dadaanan ng Senyor Nazareno. Ayun, no? Wini-weldingan nila yung mga bakod. <clears throat> Ito yung pinakatulay. Ayun, no? Baka mamaya kasi mga tao mahulog. Kaya wini-weldingan ng D P W H, ayun, no? Wini-weldingan nila para maging safe yung mga tao doon sa magaganap na parada ng Senyor Nazareno. Mamaya update ko pa rin kayo mamaya sa kaganapan dito sa Massive Clearing Operation sa paghahanda ng piyesta ng Poong Nazareno. Ha? This Boy Maso, Kamaso ng Bayan. God bless you. So, nandito pa rin tayo sa area ng Quiapo. Uh, mag-ano tayo sa ano ng replika ng Poong Nazareno. Makikisa tayo dito, uh, lilinisin natin yung mga dadaanan ng replika. Sama na. Saan ka nagpunta? Mamaya, update ko pa rin kayo dun sa mga ganap na massive clearing operation natin dito pag uh, lilinis ng mga kalsada tsaka bangketa
Wala, may tawag oh, ngayon ko lang na ano.
para lumuwag yung dadaanan ng prosesyon ng replika. Ayun, oh. Ka na kaagad yung mga kariton. Kariton ng matanda.
Hindi na, hindi na, hindi na.
Ito, proceed tayo, lakad tayo.
Wala, nasa demolition.
Eh, ba't di ka nagsasabi sa amin?
Kaya nga, tinawag, tumawag si, ano,
Hinintay ka pa namin dun. Sino?
tumawag ka, nakita ko.
Nahanap ka pa namin ni Oka.
Huwag kayo lang sa amin, mare.
Kaya nga eh. Hindi nagsalita sa amin eh.
Anong kasalita?
Tayo sa area na tayo ng ano, Palanga tsaka Quezon Boulevard. Ngayon, kumpiskado na rin. Eh.
Dito tayo area, Palanga ngayon tayo.
Malupit na galaw dinamation.
Ito, kumpiskado na rito sa gilid. Kanto na. Sidecar kanina po yung sidecar. Ano na po?
Ang dali na yung kanto. Kuya. Yung muna yung kanto.
Eh, ligpit, ligpit. Bawas, bawas, kaibigan. Yan, dire-diretso tayo. Ah, tanggal na po, tanggal. Paano na lang po, boss? Ah. Lapit truck namin eh. Layo pa. Tayo, malapit tayo sa mosque. Eh, tulong mo na sila ka, tulong mo na. Oh, lahat yan, lahat yan. Oh,
Reger!
oh, lahat po yan. Huwag nyo nang ano, may M T P B kami kasama. Oo, oh, lahat po. Ito, bawas, oh. Ito, bawas, bawas. Ito, bawas to, bawas. Pati tolda, bawas. Pati tolda, bawas. Ito, kumpiskado na ni ano, barako. Pati to, bawas. Pati mga tuktok, alis ha. Lahat, lahat. Ito, okay lang. Ito, wag ha. Ito, sino po may-ari? Wala may-ari? O, sige na, tanggal na. Yan, kumpiskado na yung tolda. Yan, kumpiskado na yung tolda. Nakaharang kasi sa kalsada, sa dadaanan ng prosesyon.
Tagal ng mga truck eh. Tolda. Yung makapasok kasi yung truck, uh, sa dami ng sasakyan. Ito, kumpiskado na rin. Ay, mga motor po, tabi po. Mga motor, mga motor, kanino itong motor? Wala may-ari? Wala. O, pakitawag po. Masasampa po yan, ako. Ito mga motor, eh. Pakiano na. Wala po. Wala may-ari. O, tricycle, tsaka sabi, kumpiskado na rin. Nandiyan na raw si boss, nandiyan na raw si boss. Ng D P S. So,
Kaya matagal na yan ah.
tagal na nga yan eh.
Matagal na yan.
Ah. Excuse. Ah, kinuha yung bolt cutter, kinuha. Nakakadena, nakakadena. Tira, tira, bolt cutter. Hanapin mo yung truck natin. Ayan na, ayan na yung truck natin. Saan? Ayan na. Ayan, buhatin na. Oh. Naman, bike ka na naman. Araw-araw yan, nagpiyesta. Wala kasama dyan, pare. Oo, lahat. Oo, yan. Oo, buhat, oh, buhat. Wala kang kasama eh.
Buhat, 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 buhat. Buhat, buhat.
Tanggal na rin, oh. Pinasok na rin. Ah, ito. Tayo dito. Papunta tayo Hidalgo.
Ano na kami? Tama?
Ayop ka.
Good netizen, nagwawalis ng harapan. Yung mga gumagawa ng ano, kuryente para hindi sumabit yung uh, mga electrical sa mga procedure na gaganapin. Sama din natin yan sa clearing operation. Kala ka, kaya ako na ka na. Ano, barangay? Saan?